Kamusta guys at everyone, sa video na ito, ay sure win na sana, unstoppable na ako, core nga pala ako dito mga idol, dahil sa toxic na MM namin, inabot ng 36 minutes ang game na ito, number 1 dahilan, kinukuha ng MM namin mga buff ko sa kalagitnaan ng laro, dahil dyan nakahabol tuloy ang kalaban, ako ang core, ako pa taga-clear ng lane, puro na kasi farm MM namin, kung sino ka mang kamote ka, sana hindi ka bangungotin sa iyong pagkakatulog, joke lang po mga lodi. Bago ang lahat, highlights muna tayo mga idol.
Killing spree! Killing spree! An enemy has been slain. Initiate retreat. Launch attack! An ally has slain. Backup. Request backup. Ally has been slain. Enemy double kill. Initiate retreat. Enemy triple kill.
Banning time muna tayo mga idol. Bago yan, nag-show a score muna ako mga lodi. Masaya ako na wala kaagaw mag-core, watch me mga idol.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Believe it or not, you're on my good side.
What?
Money talks, Saber walks.
Launch attack!
Understood.
Evercube is
Request backup!
Okay.
Saber Guy's just
Sa loob ng 2 minutes, ako pa naka first blood at double kill pa nga.
Double kill!
Paglabas ng unang turtle ay kinuha ko na agad, at nabigyan ko pa si Zilong.
An ally has slain the turtle! Killing spree! Launch attack!
Launch attack! An enemy has been slain.
Dahil makulit ang mage nila, pinauwi ko muna mga idol, at mega kill na ako dito mga lodi. Nakita ko sa mapa, malalim MM nila, kaya binigyan ko na din mga idol, at unstoppable na ako sa mga oras na ito.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Paglabas ng ikalawang turtle, humihingi ako ng backup, dahil ang daming kalaban, pero isa lang ang dumating at late na, dahil doon wala ako nagawa kundi umatras, at nabigyan pa ako, na slow kasi ako sa skill ni Novaria, at cooldown pa second skill ko.
Come on.
Down. An enemy has been slain. Request. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Purple is the new black.
Initiate retreat. Killing spree.
Evercube is ours.
An enemy has been slain. Request backup. Initiate retreat.
Paglabas ng ikatlong turtle, panay udyok ng kakampi, mag-turtle na daw ako, pero ang tagal ng backup, apat sa kalaban nandito na, kaya iniwanan ko na lang.
Request backup.
Understood.
An enemy has been slain. Request backup. Launch attack.
Gather at the turtle! Okay.
Request backup.
Dito, napatay lang ako, kinukuha na mga buff ko ng MM namin, pati lane niya ang dami minions, tapos inuna pa buff, imbis na tulungan ako sa Lord, busy sa pagpa-farm, dahil mag-isa lang ako, wala ako nagawa, at nakuha ang Lord ng kalaban.
Initiate retreat. You have been slain. Our turret has been destroyed.
Kung inyong makikita sa mapa, dalawang tore na ang nawala sa gold lane, hindi ko magets MM namin, puro na lang farm ang ginagawa, ako ang core pero kinukuha niya mga buff ko, sa tuwing nagro-rotate at napapatay ako sa mapa. Para sa mga hindi nakakaalam, ganyan gawain ng mga babaeng ML player, ganito ka stupid kapag babae kakampi ko, ganito ka inutil, at kawalang laman ng utak, kapag babae kakampi ko, base yan sa mga naging experience ko, kapag babae kakampi, makasarili yan almost lahat, kaya wala umaangat sa rank na babaeng player, maliban na lang kung may magbubuhat sa kanya, ganun ka basura mga babae sa ML.
Money talks, saber walks.
Basura na nga mga babae sa ML, mas basura at salot naman mga LGBT sa ML, yan ay hindi hugot, base yan sa mga naging experience ko. Mahilig kasi ako mag-check ng ML account after ng laro.
Shut down. Double kill. Gather at the Lord. Our inhibitor turret is under attack. Shut down.
Nakita ko sa mapa, balak basagin ni Zilong base namin, kaya dali-dali ako umuwi.
Under attack. You have slain an enemy. Request backup.
Dahil sa basurang MM namin, nahirapan na ako, at mas nahirapan ako tapusin ang laro, dahil lamamang na mga kalaban, hindi ko na kaya makipagsabayan.
Is
Ganito kapag kakampi ko babae or LGBT makasarili.
we claim it.
Ang laman kasi ng utak nila, lamandi, at magputa. Sa mga hindi nakakaalam, ginagawa tulay ng mga babae at LGBT ang ML, para magputa, at mambaboy ng kapwa nila kauli.
Killing spree. Ally has been slain.
Sorry.
Under attack.
In Zlatan, at least.
Request back. Initiate retreat. Request backup.
Sa mga oras na ito, alam ko wala na kami pag-asa manalo, isa din sa
Understood.
Zlatan would be much better off.
dahilan, naka-damage item lahat ng kakampi ko, at sama-sama pa kalaban, tapos may tank pa sila, kahit wala na pag-asa manalo.
Understood.
Hindi ako umalis sa laro, ayaw ko kasi ma-AFK.
An enemy has been slain.
Come on, rats. Money talks, saber walks.
Request backup.
Crime does pay. In Zlatan, at least.
Okay.
Ally has attacked. Ally has been double kill.
Rats.
Shut down. Enemy double kill. Request backup.
And you'd be much better off without saber.
Turret has been destroyed. Enemy has been slain. Launch attack. Double kill. Our base is under attack.
Money talks, saber walks.
Enemy rampage. Ally initiate retreat. Backup.
Our base is under attack.
Believe it or not, you're on my good side.
It's okay. Just play safe.
Evercube is ours.
Launch attack! Impressive! An enemy has been slain. An enemy. Request backup.
Understood.
Saber guys just can't stop preaching.
Request backup. Killing spree. An enemy has been slain. Initiate retreat. Slain Lord. Request backup.
Battle spell in cooldown.
Launch attack! An enemy has been slain. Launch attack! Initiate retreat!
Believe it or not,
Kahit na sobrang bad trip na ako sa mga oras na ito, tuloy lang mga idol, walang susuko. Kung inyong mapapansin sa mapa, kapag wala buff, pinababayaan pa din lane ng MM pati EXP lane, puro na lang kill ang alam, wala naman makill, hirap na hirap na ako sa paglilibot clear ng minions, ang lalaki na kasi, biruin nyo 30 minutes na ang larong ito.
Launch attack! Request backup! Ally has been slain. You have been slain. An ally has slain Lord! Initiate retreat! An enemy has been slain. An ally has been slain. Initiate retreat! An enemy has been slain.
Kung makikita ninyo mga idol, ang hirap na patayin ng minions, parang mga barko na ng China, ang kukunat na, mas makunat pa sa pagmumukha nila.
Pwede na!
Initiate retreat.
Sa sobrang hiya ko sa mga kakampi ko, hindi na ako makapag-farm, ako na kasi taga-clear ng minions.
Has been
Sana all.
Backup.
Instant relief guaranteed.
An ally has slain Lord. Initiate retreat. Request backup.
Purple is the new black.
Ally has been slain.
Rats.
Enemy double kill. Initiate retreat. Enemy triple defeat.